Guys, nandito na tayo sa McDo, no? Pero diyan kami sa K F C kakain. So guys, pupunta kami sa ano, uh, K F C, ayan.
So guys, for this video guys.
<laughs> Ik- ikaw ba paglilibre, ikaw ba?
Lal- lalamon kami sa K F C guys.
So ayun, bale, babaybayin muna namin tong daanan na to. Tapos aakyat kami sa overpass. Ayun na, K F C na tong banda. Steve, tignan mo oh. Overpass na may elevator. Kakaiba, no?
Wow.
Tara, tingnan mo oh. Overpass dito, napakaganda, no? Ang liwanag, hindi hindi ka talaga madudukutan dito eh, no?
Oh yeah.
Hello elevator. We will go down, okay?
Mm?
Okay, door opening down. Tara, nalabas na, door opening.
Galing ah.
K F C! So ayun na nga mga kalaki, andito na tayo sa loob ng K F C. Ayan, pakita mo yung kasama natin. Ayan. Alright, parang may handaan talaga dito, no? So tara. Yung mga big boss natin, pakita. Yun! Big four, big boss! Guys, bale sila yung nagpakain sa atin. Sila yung nanlibre. Tignan mo yung tropa nating vlogger. Ayan. Aldrich Ron Madrazo, vlog. Ayun! Bago kumain, may tanong sila kay, anong meaning ng K F C?
Wala sa pansin.
Oh, wala, wala, wala. <laughs> Isa lang, isa lang ma madadali mo, isang picture lang. Brad, K F C meaning?
Kanto fried chicken.
Wow, pwede, pwede, pwede rin. Oh.
Ano meaning ng K F C?
Ano, boss?
Kain puro chicken.
Wow! Pwede. Guys, kayo nang bahala kung anong gusto nyong meaning doon, no?
Spicy ang meron dito.
Grabe naman tong ano namin, no? Server namin.
Ang ganda ng server.
Oh, ang ganda ng server namin eh. You know? Siyempre, bago tayo pumunta dito sa K F C, inunahan na natin.
Mm?
May baon na tayong kanin. <laughs> Think ahead, man. You know? Oh, sino gusto magkanin? <laughs> Ang laki, oh. Panalo, regular. Spicy, oh. Woo! Food trip. Eto na. Try muna natin tong spicy. Wow, grabe. Nakikita nyo dito sa loob, oh. Napaka-tender, napaka-juicy sa ilalim, guys, you know? Crispy-crispy yung kanyang balat. Ang sarap, perfecto talaga yung pagkaluto. Dip natin sa ketchup. Hmm. Sabayan mo pa ng kanin. Wow. Ito kanyang regular. Medyo mas malambot siya compare dun sa spicy. Ayan. Try natin yung pinaka-regular niya. Dip natin sa ketchup. With rice. Hmm. Grabe. Masarap din. Hmm. Suwabe-suwabe lang talaga. Guys, kayo, pag kumakain na kayo ng K F C, anong mas trip nyo? Spicy or ano, ah, regular?
Siyempre sa kainan, hindi mawawala ang Charon, take out, di ba? Oh, wag niyo nang itago yan. Nakita ko na. Yan oh. Grabe ka naman. Uy! <laughs> Eh, hindi na to kasali sa pag ganyan.
Apat na piraso yan.
Wow! Sa susunod, di ka na kasama. <laughs> Mas marami pa pala dito, mambira. Ito talaga. Balutin mo. Yan, talagang binalot. Brad, paano yung lakad mo kanina nung, ano, nung wala ka pang kain? Mabilis ah. <laughs> Pagkatapos kumain, Brad, pagkatapos kumain. Wala na, wala na. <laughs> Busog na eh. Ayun.